Hello guys, I'm here. Uh, good morning. I'm here at Paisano's Pizzeria. Uh, salamat sa sponsor ng aming papizza at para sa celebration ng aking pagka-monetize. So, thank you. At ito, order ako ng isang large pizza para sa team. Maraming maraming salamat, uh, Ma'am Anonymous, sponsor, at sa aming pagkain ngayong tanghali sa aking mga team. Kaya, dito ako ngayon, nag-order na, hantay ko pa yung aking pizza. Andito ako sa mid-levels. Andito yung, dali. Dito, dito ako dati nakatira.
Ah, ako yung ano,
Saan na yung ano? Sandali ah.
oh, you give him three hundred dollars. So you can eight times three hundred, you can get fifty-two thousand four hundred.
Namin noon, yung balay ng aking amo, yung nasa gitna. Yan. Ayan po yung bahay ng aking amo dati. Diyan ako. Yan, yung building na yan. Yan. Yan ako. Kaya tinatakbo ko lang noon ng Central going to, uh, from mid-levels going to Central. Ito ay police station. Police station ng Central. Ayan po. Makikita nyo po yung police station. Ayan. Ito yung, ayan, nag-picturean sila sa taas. Ito yung dugtong na escalator galing Central going to mid-levels. Dire-diretso po yan hanggang Robinson Road ay Conduit Road. Uh, ito, yan, galing yan sa mid-levels. Uh, sa Conduit Road, uh, Robinson Road. Namiss ko talaga itong place na to kasi nag-start ako dito twenty-three years old pa ako. Kaya ang ano, napaka-convenient pagbaba mo ng building namin, diretso na pa, pwede ko nang takbuhin. Ayan.
Isang bandiha, isang planggana, ma, isang plangganang pizza. Yung malalaki, kaya kasya na to sa amin. Maraming maraming salamat po, Ma'am Anonymous sponsor. At doon din, uh, yung, yung nag-sponsor din ng aming pag-games, salamat po. Salamat. At uh, sa nag-sponsor ng papitsa, maraming salamat po. Mamaya ulit. Dito po yung ano, yung, yung amo ko dati, yan, yung working place ko. Yan, yan ang building ng amo ko dati. Diyan kami nakatira. Andyan ako dati sa twenty-eighth floor. Kasi masyadong mataas yan. Ito naman ang police station. Central Police Station. Ayan. Itong place talaga, itong place na to ay napaka-convenient pag nag-day off. Hindi na kailangan mamasahe papuntang Central. Dito na, dito may mga napipicturan kasi maganda yung view sa taas. May iba dyan mga tourist din sila, mga turista. Ah, dito ako sa Paisano, niluluto pa yung ano, order. Ah, at nakabili na ako for it. So, andito ako sa Medvedevska. Umakyat ako, oh. Kaya nakantay si Abby. Maraming maraming salamat po. Hello guys, uh, andito na kami.
Eh, basta pala kunin mo, te.
Maraming salamat po uh, sa sponsor ng aking pa-banner.
Sinabi mo. Bakit, bakit may ano?
At ito, ayan.
Banner. Banner.
Maraming salamat, anonymous sponsor.
Uy, mag-picture ta diya mamaya, oh.
Ayan, at uh, sa aming surprise, pa-surprise na ito damit.
Sayang mo.
Kaya maraming maraming salamat at sa at sa aming, ayan, ano ko, at sa spor, sponsor ng pizza.
Oh, yung biko. Wow, biko. Biko, biko.
At ito, mga foods namin, maraming salamat. Yan ang aming dam, ayan. Salamat po pa-surprise na ano sa akin na damit. Maraming salamat po.
Ma, oh, ma, yun ang biko mo? Ah, ano mo?
Ayan.
Banana, nalata na.
Ayan, ayan. Maraming salamat. At mayroon din po sa ano, mayroon din po kay Miss Lynn Kids at kay Ma'am Ruth sa Pinas at kay Chona andon.
Gula naman na. Hindi gula. Niluto ko yan kanina kagabi, ilagay ko sa ref. Malamig yan. Gula man.
Ayan.
Pakyatin mo sila para mag, ano, picture ka dyan.
Maraming salamat po. Oo. Ayan. Maraming salamat. Ayan.
Sige na, kain na na ime.
Mag-practice na, magkanta, mag-ampro na mo, oy.
Magdasal ka!
Sa dito isa, oh.
Ayan si Loisa.
President dere.
Easy, Elena.
Oh, yung mga soup nyo, oh, dalhin nyo
Ayan si ano.
Kinsa may mukha na na.
yan. Yung mga malapit lang dito, magdala ng soft drinks.
Di, dala na abi sa inyo, abi, oy.
Uy, di ako nahilig sa soft drinks.
Kadaghan man imong ipalit.
Ate, lakad doon, ako na picture.
Hoy, dali dire.
Ito naman pala, ako pipit na ano.
Ay guys, ito na kami, uuwi na. Thank you.
Hello, thank you.
Thank you so much. Thank you sa sponsor ni The Explorer at seventy-four.
Sponsor. Thank you.
Thank you so much sa
Yeah, thank you.
Ah, video ba yan? <laughs>
Maraming salamat.
Thank you so much.
Maraming salamat.
Bye. Uh, The Explorer at seventy-four, uh, running for a congressman in coming twenty twenty-four.
Ay, pala yun.
Ma'am Evelyn, Abing Kalokano, thank you.
Hello, shout out.
Ma'am Virgie, lahat ng mga ka-explorer.
All YouTuber, uh, vote, vote The Explorer at seventy-four for congressman.
Amen!
Thank you, thank you. Ayan.
Salamat sa inyo.
Si Ate Luisa ba? Ay, Ate Luisa.
Surprise.
Nakaking si Ate Luisa. Yung video na natin.
Okay na, ikot mo na.
Thank you po sa t-shirt.
Uy, okay lang, okay lang na itong ano?
Ma'am Anonymous, maraming salamat.
Mura man tag mga nihay ani uy.
Ayan. Maraming salamat po.
Maraming salamat sa Anonymous.
Uy, mura tag mga nihay.
Thank you!
Sponsor.
Thank you sa sponsor ni ano, ni Bell.
Thank you sa blessing.
Hello, thank you ma'am.
Thank you sa blessing.
Uh,
Sponsor. Anonymous. Yeah, okay na.
sponsor.
Thank you din kay Abby sa nagdala.
Salamat po.
Premier man ko
<laughs>
Sa nag-effort.
uy, magdala ko niya.
Sa pinag-print ko pa yan.
Pinaprint pa niya. Akala niya, akala ko ano lang yon yun, ito lang siya, oh. May damit pala. Maraming salamat.
Ito guys, ito po yung aming
Mag two years na itong channel ko pero nag-active lang siya last year.
Yan, yung may biko kami dito.
So yung una upload ko po is November seventeenth, two years ago.
Saka yung minatamis ni Abby. Yung, yung saging niya, galing sa Pilipinas.
Ayan, may dala si Abby galing sa Pinas na ano, mga foods.
Kanin, at may ano kami, hopya.
At salamat din sa sponsor sa pizza at aming chicken, drinks.
Meron kaming ano, food food. Hello.
Maraming salamat. May bisita kami, pinsan friend ni ano, ayan.
Hello.
Hindi siya Y T, hindi siya YouTuber.
Salamat.
Ah, ayan, guest namin.
Guest.
Ayan. Yung ibang t-shirt na iwan nandun sa ano, pero hindi nahabol sa pagpadala. Hindi nila masuot ngayon ni Ma'am Ruth at ni Miss Tinkits at ni Chona.
Ay, ay.
Munggo.
Ayan. So, hello guys, uh, tapos na yung ano, uwian na, malamig na.
Sa'yo eh. Sabi ko nga kay Marvic, wala siya pupunta kasi ngayon lang ang last mo makikipag ano join dito eh.
Uh, si Vic umuwi na una na kasi pumunta ng agency.
Meron pa. Next week. Meron na, punta na siya ng agency eh.
So ayan, nagagayak na yung mga grupo. Ayan. Pumunta pa kasi sa agency si Vic, kaya wala siya.
Hindi naman anniversary eh.
Ayan.
Uy, kain muna kayo ng ano.
Eh ngayon ang ano eh.
Ayan, nagbibihis na sila, pauwi na. Ayan naman si Mau Mau. Na, ano siya.
Di ma, makain tayo ng ano.
Ayan, nakahabol pa rin.
At ayun si Abby. Salamat, Abby.
Oh, napay, may ano pa oh, malagkit na ano.
Ayan.
Malagkit ang tingin.
Ayan, nag-ano na siya sa kanyang gamit.
Nag nagsyaro na si ah, ma, ma,
Ayan, nagsasyaro na siya.
Nagsyaro na ako ng ano, guys.
nagsyaro na si Abi.
Balutin mo ako.
Ng biko. Ayan na, uwi na tayo.
Ayan, masarap yung biko. Ayan din si si Joby. Maraming salamat. Ayan ang aming ang ang bedsheet.
Bigyan mo ako, Mao. I, ano ko, i-short ko.
Asa na yun? Ah, bedsheet. Pizza, mayroon pang natira.
Di bali, nandito naman si Marivic sa mga video ko eh.
Ayaw mag-off. Ayaw na mag-off. Ayan po.
Nanood ka rin yan?
Noon, bata pa ako.
Ay, nakikinig ka rin yan?
Noon. Ayan, ang sobra yan. Ang may ano, uh, may natira.
Ito na lang ang natira sa aming ano, pagkain.
Dumalag sa kaaw.
Ayan. At saka yung Coke, marami pa kami Coke at drinks.
Nara maring oh, tilawi ang biko.
Yan. O, yung pizza, i- i-grill mo yan
Ba't ang dami dito?
Eh, si, si Amaw.
pagdating sa inyo. I-grill mo,
Oy, Amaw.
Uy, sakto kayo ba?
Mau.
Sakto kayo pag ako ni Tin kay six six second as one ra dili second.
Yan.
Hmm, dili.
Ikans lang siya.
Thank you, thank you all sponsors.
Pang short lang siya talaga.
Thank you, Ma'am Evelyn. Thank you, Ading
Pag shirt lang talaga yan.
Ama ang ang biko ma Maring.
Kailocana.
Pero, nag nagsyaro na ka, be?
Uh, Ate Berchie, Ma'am Rosalyn Bulalaki, Ma'am Liberty, Assis
Nagsaro na ako.
Amuha na
Tawagina ti ka nga.
Libertine, Ate Helen,
ni duha.
Butangina og Hoy, dalawa lang yung inano ko.
Samayo, Ma'am Edith
Dalawa lang yung
Oh,
Lucero, maraming salamat.
kinuha ko.
tagdalawa lang ta.
Ma'am Dion.
Si ate, si ate kuan. Si ate Wen.
Ayan. Ma'am Ate Miloy, maraming salamat sa inyong lahat, Ate Virgie. Sino pa?
Umaw.
Hindi ko na naano.
You.
Namin ta ni kape ba?
Yan.
Wala ta, wala ta ininit. Ako'y kape.
Nasa binili.
Ate Edna, Talasin, uh, Ate Helen, mga ka-explorer, one by one, hindi ko na maalala ang isa-isa. Ayan. Ang aking, ang aming ate, Ate Loisa. Kamumuni na rin yan, namuni na rin.
Ano nangyari sa ano?
After niyang ano niya.
Wala ka pong dollar sign?
Ayan na. Meron na.
Meron na.
Kaya nga, bakit hindi makita dun sa ano?
Ayan na. Ayan, si Amao.
Hindi ko alam bakit. Oo nga.
Bye-bye!
Hindi nga makita.